Special shoutout po, happy birthday kay Ma'am Lourdes Go.
Isang masayang araw po. Patuloy ang ating paggawa ng masisilungan ng ating mga alaga. So ito po ang susunod nating paglalagyan, ang one A at one B. Kaya nakatayo na ang ating silungan, lalagyan na lang po ng lona. So pinagdikit namin yan, hindi po isang silungan yang nakikita yan sa magkabilang bakod yan. Isa sa one A, ay sa one B at isa sa two B. Sorry po, hindi one A, one B. two, one B at two B. Magkadikit po halos yung gitnaan nila para mas iwas sa ampiyas. So para na po tayo ng gawa ng isang twenty by forty. twenty by twenty po ang isa sa mga silungan na yan. So ito ang ating susunod na paglalagyan na by mid-November, may laman na rin po ito. Ito naman yung ating mga kinukunan na. Nabawasan na po itong ating laman ng two A. Nakapagdala tayo ng ilang piraso kay Kafarmer, sampung piraso po, walo ang naibawas natin dito. Yung iba po ay kinuha namin yung mga reject na dumalaga doon sa unahan. So ito po, kasunod na natin pagkukunan yan. Hindi na po nagkakalayo ang kanilang size. Kaya ito pong mga ito, depende sa demand ni Kafarmer, November hanggang early December, mauubos na po natin ang laman ng one A at two A. Meron pong tumamlay ang kain. Ipinahiwalay ko. Masigla naman po siya. Yan po. Pero matamlay ang kain, ay hindi ko na po gagamutin. Mag-trial lechon po kami. So yan po ang ating mga inline ng mga pan-deliver. At itong isa nga po ay hindi na aabot na pang-deliver, pang sarili na lang po natin gamit. So May palit po tayo ng kaunti sa plano. Yung mga dumalaga po na nandito, sa halip na itawid natin dun sa third breeding pen, itatawid ko na lang po muna dito sa breeding pen two. Dahil dun po sa third breeding pen, may mga tumamlay. Kaya hindi ko na po lalagyan ng bagong alagain yon. Dito na po ang punta niya sa breeding pen two. Ito naman po, nasa labasan pa itong ating mga tupa at kambing. Yan po, nangahagad ang ating bulugan. Naamoy pong inhit na yung ating inahin. So yung pong matandang tupa natin na mahaba ang sungay, uh, isasauli ko na. Ito po ang next in line natin na gagamitin na bulugan para po makaiwas tayo sa inbreeding. So maliban po sa kinakapon natin ang mga lalaki, nagpapalit din po tayo ng bulugan. So maganda po kung may makakaugnayan kayo na pwede kayo makipagpalitan ng bulugan para hindi na po magastos na bibili pa ng bagong ram. So ganun po ang gawa ko. Yung pinsan ko, may mga tupa rin siya. So yung binili ko pong tupa, siya muna ang gumagamit. At tapos po, ng pagkasta naman nito, isasauli ko na sa kanya yan. At kukunin ko naman yung tupang ipinahiram ko sa kanya para po uh, yun naman ang maglalahi. So bali tatlong ram na po ang ating magagamit, hindi na po mag-i-inbreed yung ating mga alagang tupa. Ganon din po ang balak ko sa kambing. May kaibigan din po ako nagkakambing. Makikiusap rin ako kung pwedeng swap kami ng bulugan kahit na pa isa-isang season lang. So, yan po. Meron tayong escape artist. Nakalabas yung isa nating biik dito sa palakihan. Yan po ang mga iwiwin na natin by mid-November. Bago po ang mid-November. So yan po ang ating second breeding pen. Naka-photobomb po uli ang ating mga kambing. Sila ang mahilig magtatalon. Kaya nga po iniisip ko kung mag-ship na lang ako ng pure na tupa para po hindi ko na problema yung mga kambing na napasok sa ating alagaan.
Ang downside lang po kasi ng tupa, mas matagal po ang pagpaparami, gawa ng mas common po sa tupa ang single na pag-anak. Unlike po sa kambing, marami ay twin. Madalang po ang single, kuminsan may nagtitriplet pa po. Sa tupa, pinaka uh, rule of thumb po ay isa lang ang nagiging anak. At saka mas malawak po yata ang market ng kambing kaysa sa tupa. Although sa ngayon po, wala pa akong steady market ng kambing. Medyo dumami rin po ang nag-aalaga ng kambing. Gawa nga ng magkasakit po ang mga baboy, marami po ang nag-shift sa pag-aalaga ng kambing. Ganon din po akong nagkakambing nung una kang magkasakit ang ating mga alaga na baka nga po A S F, ay bumili ako ng mga dumalagang kambing na may kastana para po meron tayong ibang maalagaan kung sakasakali man. Sa awa po ng Diyos, hindi naman A S F ang tumama sa atin, kaya ayan po, patuloy pa tayo sa pag-aalaga ng mga baboy. So ito po yung second batch natin. Ito po yung kinuku-, nakunan na natin at kukunan uli next week para makapagdala pa kay ka-farmer. At yung pong dalawang, itong dalawang huling kulungan na fifty-five at forty ang laman, pang December na po natin ito. So yung December po natin, sure tayo na may ninety-five. Tapos po, may ito po nasa twenty plus na lang ito dahil nabawasan na natin. At meron po tayong forty plus naman dun sa unahan. So aabot pa po siguro ng December itong dalawang kulungan na to. Tapos may iba iwawalay tayo. Yung pong mabilis na lalaki sa mga yon ay may hahabol pa natin ng bagong taon. So yan po ang ating sharing dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.